Yan guys. Pero nagkahirap-hirap talaga kami guys.
Dali ah,
Hi guys, meron kami nitong tinatawag namin na lutlot. Hanggang dito to guys, pero nakuha namin yung iba ito. Yan. Balinghoy ito guys. Basta kinudkod siya guys, tapos ganito. Pinasok dito, wala asukal. Tapos yan na. So ngayon, kunin natin to guys. Ayan na. Di naman ko kabalo mo kuha. Ayan siya guys. Ay!
Sunog oy. Iya.
Ay. Ang hirap niya guys. Ang hirap. Kasi hindi na siya mainit. Pag mainit to, mabilis siyang kunin. Boy no?
Mm.
Boy, imo ka matuya.
Oh. May sarap siya guys.
Ano siya? Sige na.
Isang pa.
Nahirapan talaga kami nagkalisod-lisod dito guys.
Mm. Ah.
Ano gitabunan mo kuno.
Iba ko.
Ah.
Ipundak ipundak terus.
Oh.
Ay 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 dito ra wede.
Ya oy. Ano ba to? Ah, ay, oh.
Ah! Yun guys. Hindi pa kasi siya mainit. Kaya ang hirap niyang
Pakay. Kaya ikaw na. Ano ba to?
Nay kamanting ako, no?
Matamis-tamis to guys. Yan.
nagkahirap-hirap kami guys. Ito siya oh. Ay. Mahirap pa rin siya boy.
Kailangan nila. Akatanan!
Ako'y naglagot na. Di man ako siya. Hmm.
Oh, tara. Ganihan ka ikaw na sa ilo. Huwag ka na.
Yan guys. Pero nagkahirap-hirap talaga kami guys.
Dali ah,
Hmm.
Uy,
So ito na siya. Ito na yung balanghoy.
Gabi.
Yan. Balanghoy gabi.
Hmm.
Sobrang sarap nito guys. Yellow pa nakamanting to. Ah. Yellow pa na kamoteng kahoy.
Wala tayo.
Tinador ko.
Medyo.